Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, isang doktor na dalubhasa sa pag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Mayroong bitamina K two, bitamina D three at magnesium sa lahat ng dako. Iminumungkahi ito ng mga doktor. Pinapatunayan ito ng mga influencer sa larangan ng kalusugan. Bukod pa rito, ginawa nilang bilyon-bilyong pisong bestseller ang mga negosyo ng supplement. Ang karamihan sa mga senior citizen ay naniniwala na ang pag-inom ng mga supplement na ito ay likas na ligtas, ngunit iyon ay kalahati lamang ng katotohanan. ninety-nine percent ng mga senior ay hindi alam na ang pag-inom ng lahat ng ito nang sabay-sabay ng hindi alam ang iyong ginagawa ay maaaring magdulot ng mga pagtaas ng calcium sa mga maling lugar, mapanganib na pagbaba ng presyon ng dugo, pagkasira ng bato kidney, at maging mga stroke sa loob lamang ng ilang araw. Sa video na ito, ililista natin ang walong pinakamalubhang epekto mula sa hindi gaanong mapanganib hanggang sa pinakanakamamatay na maaaring mangyari mula sa maling pag-inom ng magnesium, vitamina D three at vitamina K two. At ang ikaapat na nakatagong epekto sa listahang ito, sa loob ng asento araw pagkatapos simulan ang maling kombinasyon ito, ay naiugnay sa thirty-four percent na pagtaas sa panganib ng stroke. Bago po tayo magsimula, isang maikling tanong lang po. Mula saang lungsod o probinsya po kayo nanonood? Nood? Pakisulat po sa comment section. Binabasa at sinasagot po namin ang bawat komento. Simulan na natin ngayon sa epekto bilang sampu. At maniwala kayo sa akin, kahit na ito ay tila maliit, karamihan sa mga doktor ay hindi ito binabanggit at doon nagsisimula ang tunay na problema. Ika ten, imbalance sa electrolyte na nagdudulot ng pinsala sa kalamnan at nerbiyos. Kung walang tamang rasyo ng calcium, potassium at sodium, ang magnesium na iniinom ng mag-isa o ng labis ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng iyong buong sistema ng electrolyte sa loob lamang ng ilang araw. Ang iyong mga kalamnan ay biglaang nagko-contract at ang iyong mga nerbiyos ay hindi gumagana ng maayos bilang resulta. Kung naniniwala kang ang magnesium ay para mag-relax sa'yo, maaari kang makaranas ng pagkibot ng talukap ng mata, hindi mapakaling mga binti sa gabi, o isang hindi maipaliwanag na pangkalahatang pakiramdam ng kaba. Sa katunayan, ang magnesium ay pinakamahusay na gumagana kapag ito ay nasa tamang balanse sa iba pang mga mineral na kumokontrol sa mga signal ng kuryente sa iyong katawan.
Sa isang pag-aaral noong twenty twenty na inilathala sa Journal of Clinical Medicine, sinubaybayan ng mga mananaliksik ang mga pasyente na gumagamit ng malalaking dosis ng magnesium nang walang sapat na balanse sa nutrisyon. Mahigit sa thirty-nine percent ang nakaranas ng banayad hanggang katamtamang sintomas ng nerve excitability sa loob ng seventy-two oras tulad ng tensyon, panginginig, irregular na tibok ng puso at magulong pagtulog. Hindi ito mga matatandang may dati ng kondisyong medikal. Sila ay mga malulusog na adulto. Bukod pa rito, lumala ang mga sintomas kapag mababa ang antas ng calcium o potassium. Lumalabas na kung ang magnesium ay hindi iniinom ng may sapat na whole food electrolytes, maaari nitong pababain ang antas ng potassium. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang mga taong umiinom nito ay naguulat na mas nakakaramdam sila ng pagiging alerto o balisa sa halip na kumalma. Upang maiwasan ito, hindi dapat basta-basta inumin ang magnesium. Ang mga senior citizen lalo na ay dapat bantayan ang kanilang pagkonsumo ng sodium, uminom ng maraming likidong mayaman sa mineral, at kumuha ng potassium mula sa mga pagkain tulad ng nilagang spinach o abokado bago uminom ng maraming supplement ng magnesium. Hindi ito imahinasyon lamang kung ang pag-inom ng magnesium ay nagdudulot ng tensyon sa iyong mga nerbiyos o nagpapalala sa iyong pagtulog. Mayroong kawalan ng balanse. Sinusubukan ng iyong katawan na makipag-usap sa iyo. Ika, biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na nagdudulot ng panghihina. Ang magnesium ay madalas na pinupuri para sa kakayahan nitong i-relax ang mga daluyan ng dugo at pababain ang presyon. Ngunit maaari rin itong magdulot ng biglaang pagbaba ng presyon na mag-iiwan sa iyo ng pakiramdam ng panghihina at pagkahilo. Kung mali ang pag-inom, maaari nitong pababain ang presyon ng dugo ng masyadong mabilis, lalo na kapag ginamit kasama ng bitamina D three. Ito ay hindi bihira. Ang pinakaapektado ay ang mga nakatatanda na may panganib na sa mababang presyon ng dugo o umiinom na ng gamot para sa hypertension. Habang nagsisimula silang uminom ng magnesium, nakakaranas sila ng biglaang panghihina, pagkahilo o pag-aanasan, lalo na kapag tumatayo.
Ang tila pagkapagod ay maaaring sanhi ng real-time na pagbagsak ng presyon ng dugo. Ayon sa isang pag-aaral noong two thousand nine na inilathala sa Hypertension Research, natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga taong uminom ng four hundred milligrams ng magnesium citrate araw-araw ay nakaranas ng average na pagbaba ng presyon ng dugo ng isang punto sa loob lamang ng forty-eight oras. Bagamat ito ay maaaring tila kapaki-pakinabang, isa sa apat na kalahok ang nagdusa sa mga sintomas ng orthostatic hypotension tulad ng pagkahilo, pagduduwal at pagkahimatay kapag tumatayo. Bukod pa rito, mas malaki ang pagbaba kapag ang magnesium ay isinama sa malalaking dosis ng bitamina D three. Ito ay dahil ang pagbabago sa calcium ay nakakaapekto sa vascular tone at ang D three ay nagtataguyod ng pagsipsip ng calcium. Para sa mga senior na kasalukuyang gumagamit ng mga beta-blocker diuretic o A C E inhibitor, ito ay maaring mabilis na maging mapanganib. Ang presyon ng dugo ay maaaring bumaba ng sapat upang magdulot ng pagkahulog o mas malala, isang blackout. Ang nagsimula bilang isang taos-pusong pagnanais na palakasin ang puso ay maaaring maging hindi inaasahang panghihina, pagkalito o pagkaka-ospital. Ang pagkahilo ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga. Gayunpaman, para sa mga nakatatanda ito ay maaaring ang unang senyales ng isang mas seryosong bagay na malapit nang mangyari. Ika eight. Pagtatae at malabsorption na nagpapalala ng pamamaga. Ang pagtatae ay isa sa mga pinakakaraniwan at mabilis na masamang epekto ng magnesium, lalo na sa mga anyo tulad ng magnesium oxide o citrate. At kahit na ito ay maaring hindi mukhang mapanganib, ito ay mabilis na nagiging panganib para sa mga nakatatanda. Kapag mayroon kang pagtatae, nawawalan ang iyong katawan ng mahahalagang sustansya tulad ng potassium at sodium, pati na rin ang tubig at electrolytes. Sa mga nakatatanda na may kapansanan sa pag-andar ng bato o mas mabagal na panunaw, nag-uudyok ito ng sunod-sunod na mga kaganapan na nakakapinsala sa pagganap ng kalamnan, nagpapataas ng pamamaga at nakakasagabal sa pagbabagong buhay ng collagen sa kasukasuan. Ang tila isang panandaliang problema ay maaaring magdulot ng tahimik na pinsala sa iyong sistema sa paglipas ng panahon. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty thirty-two sa Digestive Diseases and Sciences, humigit kumulang forty-four percent ng mga taong higit sa sixty na uminom ng higit sa three Tandad sa mama, garmada ng magnesium araw-araw ay nakaranas ng banayad hanggang katamtamang pagtatae pagkatapos ng lima araw. Ngunit ang mas nakakabahala ay ito: sa pagtatapos ng pag-aaral, ang antas ng zinc salt at bitamina B twelve ng parehong grupo ay bumaba. Ang dumi na masyadong mabilis na dumadaan sa bituka ay nakakapinsala sa kakayahan ng iyong katawan na sumipsip ng mahahalagang sustansya. Pinapahina nito ang iyong immune system, nakakasagabal sa paggaling at nagpapataas ng iyong panganib sa mga pulikat sa binti, pagkapagod at masakit na pamamaga ng ibabang kasukasuan sa paglipas ng panahon. Ang issue ay pinalalala ng magnesium na ibinibigay sa malalaking solong dosis o walang pagkain. Ang iyong katawan ay nawawalan ng mahalagang suporta nang hindi mo namamalayan. At iyon ay kalaunang magpapakita bilang kakulangan sa enerhiya na mamaga ng mga paa o madalas na hindi maipaliwanag na mga pulikat sa gabi. Ika-sedem palpitasyon ng puso at mga kakaibang ritmo mula sa hindi balanseng pag-inom. Ang biglaang pagkabog sa iyong dibdib, lumaktaw na tibok ng puso o bumibilis na puso ay isa sa mga pinakanakakatakot na sintomas na maaaring maranasan ng isang senior. At hindi alam ng karamihan na ang pag-inom ng magnesium vitamina D three o vitamina K two sa maling halo ay maaaring aktwal na maging sanhi o magpalala ng mga palpitasyong ito. Ang mga mineral ay nagpapagana sa mga electrical signal na nagpapatakbo sa puso at nagsisimula itong magloko kung sobra-sobra ang isa sa iyong sistema nang hindi binabalanse ang iba. Ang tila pananabik o pag-aalala ay maaaring sanhi ng kawalan ng kakayahan ng iyong puso na mapanatili ang ritmo. Isang pag-aaral sa Clinical Cardiology noong twenty-one ang sumubaybay sa araw-araw na paggamit ng ma- magnesium supplement sa mga matatandang individual. fifteen percent ng mga gumagamit, lalo na ang mga may mababang potassium o ang mga gumagamit na ng gamot sa puso, ay nagulat na nakaranas ng palpitasyon sa unang pagkakataon. Ang panganib ay tumaas sa twenty-two percent kapag ang D three ay ibinigay sa mga dosis na higit sa two International Units I U bawat araw.
Ito ay dahil ang calcium ay may direktang epekto sa mga contraction ng puso at pinapabuti ng D three ang pagsipsip ng calcium. Ang mas masahol pa, maraming mga senior ang naniniwala na ang stress o kapeina ang dapat sisihin sa mga sintomas na ito. Gayunpaman, hindi nila alam na sila ay kumukonsumo ng maraming produkto na labis na nagpapasigla sa kanilang mga puso kapag tumingin sila sa kanilang cabinet ng supplement. Kasama dito ang mga kombinasyon ng calcium D three, mga pantulong sa pagtulog na may magnesium multivitamins, at maging ang mga inuming magnesium na ipinagmamalaki bilang pampakalma. Kapag ang mga mineral sa puso ay wala sa balanse, hindi ito makapag-relax. Ito ay kumakabog, ito ay natitisod, ito ay bumibilis. Ang pinakaligtas na paraan ay ang dahan-dahang pagpapakilala ng magnesium at D three sa ilalim ng pangangasiwa at masusing pagsubaybay sa iyong reaksyon. Hindi mo dapat ipagpatuloy ang pag-inom ng mga supplement kung ang iyong puso ay nagsimulang lumaktaw, kumabog o tumibok ng masyadong mabilis. Ito ay isang senyales. Ika six, pagtitibi at maling paglalagyan ng calcium. Dahil sa D three na walang K two, pinapadali ng bitamina D three ang pagsipsip ng calcium ng katawan. Mukhang ayos iyon hanggang sa malaman mo na ang calcium ay hindi laging napupunta sa tamang lugar kapag walang bitamina K two. Maaari itong magsimulang maipon sa mga malambot na tissue tulad ng iyong mga bato at mga artery sa halip na patibayin ang iyong mga buto. At kapag nangyari iyon, ang biglaang pagtitibi ay madalas na isa sa mga unang sintomas. Ito ay dahil ang sobrang calcium ay maaaring magpatigas sa digestive tract, magpabagal sa paggalaw ng bituka at bawasan ang dami ng tubig na pumapasok sa colon. Ang mga dumi ay nagiging hindi komportable, matigas at tuyo. Sa isang clinical na pagsubok noong twenty twenty na iniulat sa Bone Reports, ang mga matatanda na uminom ng D three supplement ng walang K two sa loob ng siyam na linggo ay nagpakita ng makabuluhang pagtaas sa mga tagapagpahiwatig ng vascular calcification. Bagamat walang malaking pagpapabuti sa densidad ng buto, isang katlo ng mga pasyente ang nag-ulat ng bagong pagsisimula ng kabagalan sa panunaw at ang kanilang antas ng calcium sa malambot na tissue ay tumaas ng higit sa twenty-one percent. Ito ay mapanganib para sa mga senior. Bukod sa pagiging hindi komportable kung hindi magagamot ang pagtitibi, ay maaaring magresulta sa almoranas, pamamaga ng tiyan na ipit na mga lason at maging sa mga bara sa bituka. Ang tungkulin ng K two ay i-activate ang mga protina na nagdadala ng calcium sa mga buto at ngipin habang pinipigilan ito na pumasok sa mga artery at organ.
Kapag wala ang K two, ang D three ay kumikilos na parang isang sobrang masigasig na traffic enforcer na walang mapa. At ang resulta ay napupunta sa iyong mga bato, sistema ng panunaw at sirkulasyon. Palaging isama ang bitamina D three sa, sa bitamina K two. Mas mabuti ang mas matagal na kumikilos na bersyon ng M K seven upang maprotektahan ang iyong sarili. Ikasim pagkapagod ng bato kidney at tahimik na pagkasira mula sa mataas na dosis ng D three. Ang iyong mga bato ay hindi lamang para sa pagsala ng mga dumi. Pinapanatili nila ang antas ng calcium, binabalanse ang mga likido, at kinokontrol ang mga mineral. Gayunpaman, ang pag-inom ng malalaking halaga ng bitamina D three nang walang reseta ng doktor ay maaaring mabilis na mag-overload sa iyong mga bato, lalo na kapag isinama sa mga pagkaing mabigat sa calcium at magnesium. Pinapataas ng D three ang dami ng calcium na sinisipsip mula sa iyong mga bituka, kung minsan sa punto na hindi na kayang alisin ng iyong mga bato ang labis. Ang resulta nito ay hypercalciuria o pagkakaroon ng sobrang calcium sa ihi-ihi. Mukha itong hindi nakakapinsala. Gayunpaman, unti-unti itong nagreresulta sa tahimik na pinsala na tumitindi hanggang sa maging kidney stones o mas malala, chronic renal failure. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty eighteen na inilathala sa Kidney International Reports, ang antas ng calcium sa ihi ay tumaas ng thirty percent sa mga matatandang uminom ng higit sa four thousand I U ng bitamina D three bawat araw sa loob lamang ng kwatro na linggo. Bukod pa rito, ilang mga kalahok ay may maagang senyales ng stress sa bato na maliit ngunit nakakapinsala kahit na hindi lahat ay nakaranas ng sintomas kaagad. Karamihan sa kanila ay hindi alam hanggang sa ipinakita ng mga pagsusuri sa laboratorio na may mali. Dahil ang pag-andar ng bato ay karaniwang bumababa sa pagtanda, ang mga senior ay partikular na nasa panganib. Kahit na may pinakamahusay na intensyon, ang pagdaragdag ng mataas na dosis ng D three sa ibabaw nito ay lumilikha ng perpektong bagyo. Ang mga sintomas tulad ng pagkapagod, hirap sa pag-concentrate o sakit sa ibabang likod ay madalas na unti-unting lumilitaw. At sa oras na magkaroon ng bato sa bato o malaki ang pagbaba ng function, ang pinsala ay naitatag na. Ikafa, pag-ipon ng calcium sa mga artery na nagpapataas ng panganib sa atake sa puso at stroke.
Ang bitamina D three ay mahalaga para sa pagsipsip ng calcium sa iyong mga bituka. Gayunpaman, kung hindi ididirekta ng bitamina K two ang calcium na yon sa tamang lokasyon ang iyong mga buto, maaari itong mapunta sa mga pader ng iyong mga artery. Ito ay higit pa sa isang teorya. Sa mga matatanda, ang vascular calcification ay direktang naiugnay sa mas mataas na panganib ng atake sa puso at stroke. Kapag umiinom ka ng D three ng mag-isa, lalo na sa malalaking halaga, tumataas ang antas ng iyong calcium sa dugo. Gayunpaman, kung ang calcium na yon ay walang direksyon, ito ay nagiging parang semento sa iyong mga artery. At halos imposible nang baligtarin ang tumigas na plaka kapag nabuo na ito. Isang pag-aaral noong twenty nineteen na inilathala sa Arteriosclerosis Thrombosis and Vascular Biology ay sumuri sa mga matatandang umiinom ng bitamina D three supplement ngunit hindi K two. Mahigit sa forty percent ay may napapansin na pagtaas sa paninigas ng artery sa loob ng sixty araw. Mas maraming deposito ng calcium ang natagpuan sa mga coronary artery sa mga C T scan at ang pinakamahalagang pagbabago ay nakita sa mga mayroon ng sakit sa cardiovascular. Hindi ito nangyari sa loob ng maraming taon. Ilang linggo lamang ang kinailangan. Ganoon kabilis maaaring masira ng maling direksyon ng calcium ang iyong puso. Ang nakakatakot ay maraming matatanda ang maayos ang pakiramdam sa panahong ito. Walang sakit babala o malinaw na senyales hanggang sa bigla silang makaranas ng paninikip ng dibdib, igsi ng hininga o isang abnormal na stress test. Upang mapanatiling ligtas ang iyong puso, dapat laging isabay ang D three sa K two. Ang K two ay nag-activate ng matrix G L A protein o M G P. Ang protina na ito ay pisikal na humihila ng sobrang calcium mula sa mga artery at tumutulong sa pagdeposito nito sa buto. Sa kawalan nito, ang D three ay nagiging parang isang kargadong baril na walang safety. Ika three, panghihina ng kalamnan na lumalala sa bawat dosis. Karamihan sa mga tao ay gumagamit ng magnesium upang bawasan ang stress at i-relax ang kanilang mga kalamnan. Gayunpaman, ang magnesium ay maaaring magkaroon ng kabaligtarang epekto kung ang iyong katawan ay wala sa balanse. Kapag iniinom sa malalaking dami o kasama ng bitamina D three, Nang walang sapat na sumusuportang mineral, maaari itong magresulta sa pagkapagod ng kalamnan, kabigatan at maging panginginig sa halip na dagdag na lakas. Bagamat natural na nagre-relax ng kalamnan ang magnesium, maaari nitong gawing masyadong mahina ang iyong mga kalamnan upang mag-contract ng maayos sa pamamagitan ng paggulo sa kritikal na balanse ng calcium-potassium. Nagkakaroon ka ng kakaibang pakiramdam ng pagkapagod sa iyong mga braso at binti na tila lumalala araw-araw. Isang pag-aaral noong twenty twenty na inilathala sa Frontiers in Physiology ay sumuri sa mga epekto ng magnesium supplement sa sakit at pagtulog sa mga matatanda. Dalawang linggo pagkatapos, twenty-eight percent ng mga kalahok ang nagsabing meron silang mga bagong sintomas ng panghihina ng kalamnan, lalo na sa ibabang mga paa. Ipinakita ng mga pagsusuri sa dugo ang isang imbalance na nakalito sa mga pathway ng signal ng kalamnan na may pagbaba ng antas ng serum potassium at pagtaas ng antas ng magnesium. Hindi ito nakakaabala lamang sa enerhiya. Maari itong makaapekto sa balanse, oras ng reaksyon at lakad na nagpapataas ng panganib ng pagkahulog. Kung nararamdaman mo na mas mahina ang iyong mga kalamnan pagkatapos uminom ng isang bagong bitamina, huminto at suriing muli. Maaring hindi nagloloko ang iyong katawan, maaring sobra lang ang iniinom nito na hindi naman nito hinihiling. Ikadwa, bigla ang pagkawala ng gana sa pagkain na senyales ng nakatagong kakulangan. Isa sa mga pinakapabayaang epekto ay ang maling paghahalo ng magnesium vitamina D three at vitamina K two ay maaaring supilin ang iyong natural na mga signal ng gutom nang hindi binibigyan ng iyong katawan ng mga sustansyang kailangan nito. Pagkatapos uminom ng mga supplement na ito, maaaring isipin ng mga senior na sila ay nagiging malusog kung bigla silang mawalan ng gana, lumaktaw sa pagkain o hindi interesado sa pagkain. Ngunit ito ay karaniwang isang pulang babala. Ang mga sustansyang ito ay maaaring lumikha ng mga pagbabago sa mga digestive enzyme na nagpapahintulot sa iyo na maghanap ng mas kaunting calories, habang mas kaunting sustansya ang nasisipsip, pati na rin ang pakikipag-ugnayan sa mga hormone tulad ng ghrelin at leptin na kumokontrol sa gutom. Ang Journal of Nutritional Biochemistry ay naglathala ng isang pag-aaral noong twenty-two na sumubaybay sa mga taong higit sa sixty na uminom ng D K two at magnesium supplement ng sabay-sabay sa loob ng trenta araw.
Sa kabila ng pagkakaroon ng parehong pangangailangan sa enerhiya, thirty-one percent ng mga kalahok ang nag-ulat na hindi gaanong nagugutom at kumakain ng mas kaunti sa unang dalawang linggo. Para sa mga senior, ang pagsupil sa gana ng kumain na ito ay isang malaking babala. Ang isang patuloy na pagbaba ng gana ay nagdudulot ng sarcopenia o pagkawala ng kalamnan dahil sa edad na nagpapataas ng iyong panganib sa mga bali, pagkahulog at panghihina. Bigyang pansin suriin ang iyong enerhiya, bantayan ang iyong mga pagkain at isaalang-alang ang mas malaking larawan kung nagsimula ka ng isang bagong supplement stack at bumaba ang iyong gana. Unang pwesto, pag-ipon ng maling direksyon ng calcium na nagpapataas ng panganib sa stroke. Ito ang pinakamapanganib, ngunit halos walang sinumang tumatalakay dito. Ang hindi sapat na bitamina K two ay nagiging sanhi ng pagsipsip ng iyong katawan ng mas maraming calcium kaysa sa kaya nitong iproseso kapag umiinom ka ng bitamina D three. Bukod pa rito, ang calcium ay naiipon sa iyong mga balbula ng puso, mga artery, at maging sa mga maselang tisyo ng utak kung hindi ito ididirekta sa iyong mga buto. Ang pagsisikap na itaguyod ang kalusugan ng buto ay nagiging direktang daan patungo sa vascular calcification. Ang pag-iipon na ito sa kalaunan ay nagiging sanhi ng pagliit ng mga artery na nagbibigay ng dugo sa utak na nagpapataas ng iyong panganib sa stroke, partikular ang ischemic stroke na sanhi ng mga namuong dugo o mga bara. Ang pinakamasama ay maaari itong magsimula ng tahimik sa loob lamang ng ilang linggo. Sinuri ng mga mananaliksik ang mahigit forty-five thousand na nakatatanda sa isang pag-aaral sa populasyon noong twenty-one na inilathala sa journal na Stroke. Natuklasan nila na sa loob ng unang asanto araw ng pag-inom ng mataas na dosis ng bitamina D three nang walang kasabay na K two, nagkaroon sila ng thirty-four percent na mas mataas na panganib ng stroke. Hindi ito isang mabagal na panganib o pangmatagalang problema. Sa mga pinakaapektado, ipinakita ng mga scan ang mga sintomas tulad ng panlalabo ng paningin, pagkahilo, at panghihina sa isang bahagi ng katawan, pati na rin ang mga maagang indikasyon ng pagliit ng artery at pagtaas ng calcium sa mga pagsusuri sa dugo. Ang sagot ay hindi ang matakot sa mga bitaminang ito, kundi ang igalang ang kanilang kapangyarihan. Huwag kailanman uminom ng higit sa two thousand I U ng D three bawat araw nang hindi mo na alam ang iyong kasalukuyang antas, at laging isabay ang D three sa K two.
Bantayan din ang iyong pagkonsumo ng calcium. Huwag balewalain ang mga sintomas tulad ng pagkahilo-hirap sa pagsasalita o pagkislap ng paningin. Ito ay maaaring mga babala. Ngayon, alam na ninyo, ang K two, D three at magnesium ay hindi laging ligtas. Kung gagamitin ng hindi wasto, maaari nilang pahinain ang iyong mga kalamnan, magdulot ng pinsala sa bato, makagambala sa iyong mga nerbiyos, at maging dagdagan ang iyong panganib sa stroke sa loob lamang ng ilang linggo. Mahalagang aral, ang mga supplement ay maaaring maging napaka-epektibong kasangkapan kung alam mo kung paano gamitin ang mga ito ng tama. Huwag manghula, huwag gayahin ang ginagawa ng iba. Ang kalusugan ay hindi isang laro ng hulaan. Ito ay nangangailangan ng kaalaman, pag-iingat at pakikipagtulungan sa inyong doktor. Karapatan ninyo ang katumpakan para sa inyong kalusugan. Sa sampung side effects na ito, alin po ang pinakagulat sa inyo? Pakisulat po sa comment section sa ibaba. Binabasa at sinasagot po namin ang lahat. At kung nais ninyo ng tunay at base si sa siyensya na payong pangkalusugan para sa mga senior citizen, mag-subscribe na po kayo agad at i-activate din po ninyo ang notifications at pakishare po nito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang. Maraming salamat po sa panonood.